Hello mga lods, tingnan nyo yung puno ng pomegranate. Oh, sayang. Umulan, bumitak. Ayan, tingnan nyo oh. Sayang. Bigla kasing umulan. Ayan, lahat sila nagbitak-bitak na. Sayang. Hinog na sana sila lahat. Oh, ayan oh, tingnan nyo. Oh. Sayang, nagbitak sila lahat. Kasi sa sobrang init, tapos biglang umulan. Ayan tuloy sila. Ano, sayang, ang dami sanang bunga. Ayan oh, kawawa. Ang dami oh, ang dami niyang bunga pero lahat bumitak. Lahat sira. Ayun po oh, tingnan niyo to oh. Dalawang puno ng ano, ng pomegranate o granada ba tawag nila dito. Ayan oh. Yan lahat, nakabitak. Ayan oh, sayang. Yan. Hanggang doon sa taas. Ang dami-dami niyang bunga pero lahat ay biak na. Yan. Oh, kahit yung mga, ayan oh, sa baba. Kasi biglang umulan. Ang ganda pa naman sana ng laman niya, kulay pula. Katulad nung meron ako dun sa bahay. Ayan guys, bumitak siya sa sobrang init. Pagpatak ng ulan, tapos uminit ulit. Ayan na, sira. Yan, thank you for watching. Bye. Ang dami sana nilang bunga. Dito tayo kasi against the light. Yan oh. Ang dami sana nilang bunga oh. Puro na nabiak. Akala mo mga bulaklak. Yan. Ayan, pomegranate po yan. Nilalagay sa salad at saka ginagawang juice. Oh, antioxidant, anti-cancer. Ayan. Thank you for watching mga lods. Bye.